Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong mga nagkalat na inabandonang eroplano sa ating mundo na siyang naglalaman ng mga kakaibang bagay na siguradong gugulat sa kahit na sino? Kaya mula sa eroplano na nabalot sa yelo hanggang sa mga nanigas na nagyelong pasahero, ay ito ang sampung nadiskubre sa mga bumagsak na eroplano na gumulat sa publiko. At kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Na-preserve na eroplano. Hindi maitatanggi ng kahit na sino sa atin na sadyang napakalaki ang epekto ng climate change at global warming sa ating planeta. Pero alam mo ba na pwede rin itong maging dahilan para makatuklas tayo ng mga bagay na sadyang napupuno ng kasaysayan? Ang isa na lamang sa mga kaso na ito ay ang naranasan ng mountain guide na si Dominic Nellen habang nasa isa siyang expedition sa Aleschic Glacier sa bansang Switzerland, kung saan niya nadiskubre ang isang inabandonang eroplano na kahit pa bumagsak raw sa lugar limampu't apat na taon nang nakararaan ay makikita na maayos pa rin ang kalagayan nito, kung saan buo pa ang kanyang mga upuan at pati na rin ang pintura ng sasakyan na sinasabing nadulot raw ng pagkabalot ng eroplano sa yelo. Noong bumagsak ang nasabing eroplano ay nagawa naman daw makatakas at marescue ng mga pasahero nito. Pero dahil sa mabilis na nabalot ng niyebe ang sasakyan, ay napagdesisyonan na lamang ng mga otoridad na iwan na lamang ito sa lugar hanggang sa naganap na ang pagkakadiskubre nito sa kasalukuyan. Number nine. Kawawang piloto. Si Theodore Weiss ay isang pitungput apat na taong gulang na veteranong piloto na madalas lumilipad mula sa Marion County Airport papunta sa syudad ng Zephyrhills sa estado ng Florida sa bansang Amerika. Pero kahit na veterano na siya sa pagmamaneho ng eroplano, ay hindi niya pa rin naiwasan ang kanyang naranasan noong ikalima ng buwan ng Abril taong twenty fourteen. Sa kadahilanang matapos ang paglipad ni Theodore, ay hindi niya pa rin naiwasan ang kanyang naranasan noong ikalima ng buwan ng Abril taong twenty fourteen. Sa kadahilanang matapos ang paglipad ni Theodore, ay hindi niya nagawang makalapag pa sa kanyang tamang destinasyon. Na siya naging dahilan para agad na siyang hanapin ng kanyang mga pamilya, na mabilis namang ipinagbigay alam sa mga otoridad ang kanyang pagkawala. Nagtagal ng anim na buwan ang paghahanap ng mga otoridad sa nawawalang piloto, na nawakasan lamang matapos madiskubre ng isang hiker ang isang crash site, dalawang milyang layo mula sa Marion County Airport, na matapos nilang imbestigahan ay natuklasan nila na siyang kinalalagyan din ng kalansay ni Theodore na nanatiling nakaupo sa kanyang upuan. Pero kahit na isang dekada na ang nakalipas matapos ang insidente na ito, ay nananatili pa ring misteryo sa isipan ng publiko kung ano na lamang ang rason sa pagbagsak ng sasakyan ng veteranong piloto.
Number eight. Nalutas na misteryo. Kumpara sa kaso ni Theodore Weiss, na hanggang ngayon ay nananatili pa ring misteryo sa isipan ng bawat isang tao, ay ang kaso naman na ito na naganap sa bansang Chile ay tuluyan ng nabigyan ng kasagutan at ito ay patungkol sa Douglas D C three na naglaho sa Andes Mountains taong nineteen sixty-one. Na kamakailan lamang natuklasan sa pamamagitan ng mga mountain hikers na umakyat rito kung saan nadiskubre daw nila sa lugar ang mga pyesa ng eroplano at mga labi ng mga taong naging pasahero nito. Ang kaso na ito ay nagsilbing isa sa pinakamalaking unsolved mystery sa bansang Chile. Dulot na kabilang sa dalawampung pasahero ng eroplano na ito ay ang walo sa pinakamahusay na soccer players sa kanilang bansa. Kung kaya't ang pagkatuklas sa eroplano na ito ay hindi lamang nagbigay ng kapayapaan sa pamilya ng mga biktima, kundi pati na rin sa mga fans ng mga manlalaro na hanggang ngayon ay patuloy pa rin na humahanga sa kanila. Number seven. Inabandonang eroplano. Ang Sólheimasandur Beach na matatagpuan sa bansang Iceland ay hindi lamang kilala sa pagkakaroon nito ng kanyang sadyang nakamamanghang ganda, kundi pati na rin sa pagkakaroon nito ng isang inabandonang eroplano na hanggang ngayon ay nakalagay sa kanyang itim na buhangin, na sinasabing iniwan daw dito taong nineteen seventy-three matapos bumagsak ang nasabing sasakyan sa lugar, dulot na maling fuel tank ang nalagay dito ng kanyang piloto na hindi naman masyadong pinroblema ng mga residenteng naninirahan dito. Sa kadahilanang ang puting katawan ng sasakyan ay mas lalo namang nagpapatingkad sa itim na kulay ng buhangin sa dagat, na madalas binibisita raw ng mga turista na hindi maitatangging nakakatulong din para mas mapataas ang kanilang ekonomiya. Number six, ang sinapit ni Dennis Copping. Ikadalawamputwalo ng buwan ng Hunyo taong nineteen forty-two ay naglaho ang pilotong si Flight Sergeant Dennis Copping sa kalagitnaan ng kanyang pagpapalipad sa isang P forty Kitty Hawk sa North Africa. At dahil sa meron na talagang problema ang eroplano bago pa ito paliparin ng piloto, ay sadyang nahirapan ng mga otoridad na tukuyin kung saan na nga ba ito. Hanggang sa pagkadiskubre ng manggagawang si Jacob Perka sa isang na-preserve na bumagsak na eroplano sa disyerto ng Al-Wadat Al-Jadid, na dahil sa hindi naglalaman ng kalansay ni Dennis ay natukoy na nasurvive ng piloto ang pagbagsak ng eroplano. Lalo na't natuklasan na mayroong mga ebidensya na may ginawang camp malapit sa lugar kung saan ito bumagsak. Posible raw na naghintay ng matagal na panahon si Dennis sa lugar sa pagbabaka sakaling may magsagip sa kanya rito, pero makalipas lamang ang ilang linggo ng pag-iimbestiga ng mga eksperto sa kanyang kaso, ay natuklasan nila sa layo ng tatlong milya ang isang kalansay na mataas ang posibilidad na nagmula raw sa piloto na ang sinapit ay hanggang ngayon nagsisilbing misteryo sa isipan ng maraming mga tao. Number five. Lumubog na eroplano. Ang maliit na isla ng Norman's Cay na nasa bansang Bahamas ay kilala sa pagkakaroon nito ng napakagandang tanawin na bumabalot sa kanya at sa mayaman nitong kasaysayan pagdating sa mga pirata. Pero hindi lamang ang mga ito ang rason kung bakit maraming mga turista ang bumibisita sa nasabing isla, kundi pati na rin ang matatagpuan natin sa kanyang dalampasigan. Dulot na merong makikita ritong isang World War Two C forty-six cargo plane na noong una ay pinaghihinalaan ng mga tao na siyang ginamit ni Pablo Escobar para magdala ng mga droga sa lugar. Pero matapos ang pag-iimbestiga rito ng mga eksperto ay natuklasan nila na ang eroplanong ito ay ipinalipad ng pilotong nagngangalang Andy, na dahil lasing noong pinalipad ang eroplano ay aksidente niyang nabunggo ito sa isang puno na mabuti na lamang at hindi naging dahilan para malagay sa peligro ang kanyang buhay at ng isa niyang pasahero. Kasalukuyang nagsisilbing artificial reef ang eroplano na ito, na siyang pinamamahayan ng napakaraming mga isda at lamang dagat, na dahil merong magandang nadudulot sa karagatan ay napagdesisyonan ng mga otoridad na hindi na lamang tanggalin sa lugar ang nasabing sasakyan. Number four. Kinalimutang aircraft. Ang bansang Papua New Guinea ay kasalukuyang naglalaman ng napakaraming mga crash site ng mga World War Two aircrafts, kung saan ang isa na rito ay ang tinatawag na Swamp Ghost ng publiko. At ito ay ang B one seven E Flying Fortress na matapos atakihin ng mga Hapon na nakakampo noon sa New Britain ay bumagsak sa lugar dahil sa naubusan ito ng gasolina. At dahil sa ang pinagbagsakan ng sasakyan ay isang latian ay naging dahilan ito para makasurvive ang mga nakasakay rito. Pero tila ba nakalimutan na lamang nila ang eroplanong ito na muli lamang natuklasan matapos ang tatlong dekada. Taong two thousand six ay napagdesisyonan ng mga otoridad na isalvage na lamang ang sasakyan. Nakalaunan ay dinisplay nila sa Pearl Harbor Aviation Museum bilang simbolo sa naganap na isa sa pinakamatinding digmaan sa ating kasaysayan. Number three. Misteryosong eroplano. Hindi lamang sa ibang bansa maaari tayong makakita ng mga eroplano na naglalaman ng nakamamangha at sadyang makasaysayang mga bagay, kundi pati na rin sa ating bansang Pilipinas. At ito ay ang matatagpuan natin sa isla ng Coron. Nakilala ng mga turista dahil sa matatagpuan dito ang abandonadong Grumman H U sixteen Albatross Seaplane na minsan nang ginamit ng U S Air Force and Navy.
Kasalukuyang misteryo sa isipan ng publiko kung papaano na lamang napunta sa lugar ang nasabing eroplano. Dulot na maski pa ang mga matagal ng residente na naninirahan dito ay wala rin ka-idea-idea kung saan na lamang nanggaling ang eroplanong ito. Pero dahil sa tumataas ang kanilang ekonomiya mula sa mga turista na bumibisita sa kanilang lugar para lamang makita ang sasakyang ito, ay hindi na sila nagpaplano na humingi ng tulong sa gobyerno para ipatanggal ito. Number two. Kwento ng survival. Ang susunod na tatalakayin natin sa listahang ito ay ang kwento ng mga pasahero ng Northeast Airlines Flight seven nine two na noong ikatatlumpu ng buwan ng Nobyembre taong nineteen forty-four ay aksidenteng bumagsak sa Mount Success sa estado ng New Hampshire sa bansang Amerika, na mabuti na lamang at hindi naging dahilan para mamatay ang pasahero ng sasakyan. Pero sa kasamang palad ay pumanaw ang co-pilot at flight superintendent ng nasabing eroplano dalawang oras matapos ang pagbagsak nito dahil sa injury na kanilang natamo. Ang noong piloto ng sasakyan na si Peter Carey ay nagtamo rin ng matinding pinsala pero nagawa niya pa ring pamunuan ng grupo ng mga pasahero at ng isang flight attendant kung saan sinunog nila ang makina ng sasakyan para magbigay init sa kanilang katawan. Dahil sa umuulan ng nyebe noong panahon na iyon, ay nahirapan hanapin ang grupo ng mga survivor na ito ng mga rescuer na matagumpay lamang silang natuklasan noong ikalawa ng buwan ng Disyembre sa parehong taon. Bilang alaala sa naging karanasan ng grupo ng mga survivor na ito, ay napagdesisyonan ng mga otoridad na iwan na lamang sa lugar ang labi ng eroplano na patuloy na magsisilbing simbolo raw sa pagtutulungan ng mga tao para makasurvive sa ating mundo. Number one. Nanigas na mga bangkay. Ang pinakahuling bagay na tatalakayin natin sa listahang ito ay ang nadiskubre ng mga hiker sa Chimborazo Volcano sa bansang Ecuador noong buwan ng Oktubre taong twenty twenty-two, kung saan natuklasan nila na nagkalat sa lugar ang mga pyesa ng eroplano na bumagsak rito, na nadiskubre nilang naglalaman din ng mga nagyelong bangkay ng mga pasahero nito, na matapos imbestigahan ng mga otoridad ay natuklasan nila na nagmula sa Sayata Flight two thirty-two na naglaho noong August fifteen, nineteen seventy-six, na siya ring naging dahilan para magkaroon na ng closure ang pamilya ng limampu't limang pasahero at apat na crew members na nakasakay sa eroplanong ito. Nasa kasamang palad ay hindi nagawang kunin ng mga labi ng kanilang mga kapamilya, dulot na dahil daw sa harsh na kondisyon ng lugar kung saan bumagsak ang eroplano ay imposible nang ma-recover ang katawan ng mga pasahero nito, kung kaya't napagdesisyonan na lamang nila na ituring ang lugar na ito na siyang libingan ng mga yumao.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Kaya para sa iyo kasaliksik, alin sa mga nadiskubring ito sa loob ng eroplano ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba.